Oh, bakit ang kalat-kalat na naman dito, Shane?
Nagsasaing pa kasi ako eh. Iimisin ko naman yan.
Lagi ka na lang ganyan eh.
Kinalat kasi ng mga bata eh, pero iimisin ko rin naman yan. May iba rin kasi akong ginawa eh.
Mga bata, lagi mo na lang dinadahilan yung mga bata. Ano ba yan, Shane? Wala ka nang ginawang tama eh.
Iligpitin ko naman yan.
Lagi na lang yan yung dahilan mo. Tignan mo ang kalat-kalat oh. Alam mo, wala ka talagang silbi eh. Diyan ka na nga. Wiset.
Ano ba yan?
Shane, halika nga dito, Shane.
Oh, bakit?
O di ba sabi ko sa'yo, laban mo to? Anong nangyari?
Ay, hindi ko pa kasi nilalaban eh.
Ba't ang baho?
Inasikaso ko pa yung mga bata. Pinakain ko pa sila.
Inutos ko sa'yo to eh. Tanga-tanga mo.
Eh, Han, sorry na. Lalaban ko na lang. Ako na.
Hindi na, huwag na. Puro talaga problema yung dala mo dito sa bahay. Wala ka talagang kwenta. Shane!
Oh.
Bakit ka ba dito nag-iigib? Parang wala tayong gripo sa bahay ah.
Eh kasi, Han, pangkuryente lang yung binigay mo eh. Kulang siya pang bayad sa tubig. Kaya nagtitipid ako. Baka kasi maputulan tayo ng tubig sa isang buwan.
Ano ba naman yan, Shane? Kaninang-kanina ka pa kita hinahanap sa bahay. Yung niluluto mo doon, sunog na. Ano ka ba? Puro problema na lang yung dinadala mo dito sa bahay. Wala ka na ginawang tama. Siguro tama yung sinabi ng nanay mo eh. Wala ka talagang mararating sa buhay. Puro ka kasi kapalpakan.
Grabe ka namang magsalita. Eh di sana, katulong yung hinanap mo at hindi asawa. Grabe. Hindi na nga sapat yung binibigay mo eh. Kulang na kulang. Ginagawan ko na lang ng paraan para lang magpagkasya yung binibigay mo. Kung maituring mo ako, para mo akong katulong ah. Grabe. Sana man lang makita mo yung paghihirap ko sa bahay. Yung lahat ng effort ko para lang paghanda ka ng pagkain, para mapagsalbahan kayo ng mga anak mo. Pero hindi. Puro sarili mo yung nakikita mo. At isa pa, alam na alam mo kung paano maliit sa akin yung pamilya ko. Tapos gayon pati ikaw. Yun man lang sana makita mo, ma-appreciate mo lahat ng ginagawa ko sa bahay.
Di ba? Ayun man lang, kahit maliit man lang na bagay. Sana man lang kasi tinutulungan mo ko para hindi ka puro reklamo, no? Kasi akala mo naman sapat na sapat yung binibigay mo eh. Na basta makapagbigay ka lang sa akin, okay na. Alam mo, Bash? Pagod na pagod na ako magtimpi sa'yo. Pinipilit ko hindi umimik. Para lang hindi ka mabastusan sa akin. Para mapatunayan ko na okay akong asawa. Pero hindi. Suko-suko na ako. Pagod na pagod na yung katawan ko, yung isip ko. Humanap ka na lang ng ibang aasawahin mo. Yung handang magpakaalipin sa'yo. Kasi ako, pagod na ako, Bash. Hindi ko na kaya. Diyan ka na.